Ano to?
Kasi naregalo niya kahapon ng Gucci. Siyempre, pag may regalo ko sa kanya, may regalo ko sa akin. Pero hindi, naregalo niya ako ni Dean. Kaya nagulat ako na pareho kami ng regalo sa isa't isa.
May mga Pinoy din kaya rito? You know, mga katim, oh. Bagong ano natin to. Bagong store. Dito yung sa may ano, 85th Street Southwest. 338 na. Bali mag-out na tayo. Pupunta muna tayo sa ano, sa office. Yan. Yan, first time natin pumunta ron sa office. Mula nung nag-apply ako, hindi pa ako nakapunta sa office. Mag 6 months na ako dito sa Coke. Ngayon pa lang ako pupunta. Kasi meron silang libreng Christmas package na ano, dalawang 12 packs na Coke. Di sayang din yun, di ba? 24 para sa Pasko meron tayong soft drinks. Meron silang pa 12 packs na Coke na dalawa daw. Kaya yun, pupunta tayo. Pupunta tayo ngayon doon at ito, tapusin ko ito pagkain ko, diretso na tayo doon. First time lang natin pupunta ron sa office, check natin kung ano itsura. Let's go. Yun, first time lang natin nakarating dito sa office ng Coca-Cola. Pasok tayo. May kukunin lang naman tayo eh. <laughs> Makikiamot lang tayo ng ano, soft drinks nila. Ayan. Sa kaya rito pasukan. May pumasok dito kanina eh. Yun yung nakausap ko kanina rin yun eh. Pasok tayo sa loob ng Coca-Cola office. Tingnan natin yung ano. Yun. Okay kaya rito sa loob dito? Magtanong-tanong nga tayo. Kung okay rito sa loob. May mga Pinoy din kaya rito? Yan yung paggawaan. Ay, yung bote oh. Yan. Hanggang dito lang tayo kasi hindi naman tayo talaga taga-office. Meron tayong pinick up. Ito yung mga binimimigay nila. Ayan. Okay. At pick upin na natin itong dalawang to. Tara. Doon yung pinaka ano. Kasi minsan dito may mga bawal kasi nga gumagamit sila ng mga ano, ng mga machine. Okay, at ito lang naman ang kwenta natin dito. Mabait, mabait si ano, yung pinaka yun lagi kong kausap eh. Si, ano ba to? Si Travis. Yeah. Hindi tayo sa ano.
Yan oh, kinuha lang naman natin. <laughs> Pero sayang din to ah. Magkano rin yung ano, magkano rin to? Di ba? Pang ano, pang Noche Buena. Yun oh, mo. Bukod sa ano, binigyan tayo ng Coca-Cola jacket. You know. Mamaya sukatin natin tong jacket natin. Ito, okay. Para ano, ma-check natin kung, pero maganda yung tela niya. Tapos hindi siya gaano matatak. Ito lang yung tatak niyo. Simple-simple lang oh. Yan oh. Yan yung pinakatatak niya oh. Dahil ano daw, anniversary. Ang ganda, ang ganda ng tela. Mamaya sukatin natin. Kasi baka abutan tayo ng traffic. Uwi na tayo. Let's go.
A few inches later.
You know, at kauwi lang natin. Ay, teka lang. Baka sumobra ako sa ano. Ah, check ko muna to. Ito naalala ko.
Ito oh. Maliit yung regalo eh.
Yun. Ano natin yun?
Ilalim na may binuksan. Ha? Binuksan ko na yun ah. Kaya ay Martin, buksan mo nga. Bukas yan eh.
Dalawa, dalawa.
Yung picture sa harapan, tignan mo.
Ang dami na natin ito.
Hindi. Hindi kaya dapat kay Winnie ko regalo yan.
Kaya nga, ang dami na oh.
Ang ganda ng reviews niyan.
Home pa nito eh.
Oh, yee!
Mali ang spelling.
Yan yung favorite ni Papa eh.
<laughs>
Tapos Marty, may regalo ako sa'yo. Kunin mo yun, yung malaking box na yun.
Company.
Kaya yung bangs mo, nakagitna. Hindi, yan. Hindi, gitna mo. Yan. Yan, yung box na nasa sahig. Yan. Kunin mo, lagay mo dito, dali. May regalo din ako. Ngayon lang dumating yung mga regalo namin eh.
Oh, patay.
Ikaw nakatumba. Ayan. Ang ganda ng kulay niyan. Tanggalin mo muna yung ano, yung styro. Hindi ko na hintayin yung Pasko para magamit na namin.
Ito, ba ang mga madalawang po na yung ganda namin. Yan oh.
Oh, Martin, ayun, asan yung kutsilyo? I don't think you have to.
Hindi, ba't ito na yun?
Ano yan? Ano to? Ah, hindi kasi pwede yan dun sa pader para igaganon mo.
Ah, sasabi ko na.
Nakasabit yan. Ay, sorry, sorry, sorry. Naku, nagalit si Yaya Dub. Sorry, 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 sorry. Hoy, tig-isang regalo.
Ang palayo ba ta? Ba't may ganito?
Ha? Tingnan mo na lang yung manual.
Ito
Wow.
<laughs>
Ano ba yan?
Tingnan mo kung ano yung Kyra.
Ang smell ko.
<laughs> Kasi di ba? Kasi alam niyo mga ka-team, meron kami mga ice cubes. Ting kukuha kami ni Kyra, ang laman ng ice cubes, dalawa. Imagine 12 yun ah. Hindi niya re-refillan yun ng tubig. Ang gagawin niya, kunin yung yelo, tapos titira kami ni Kyra ng dalawang cubes. Minsan tatlo. So ngayon, only ice siya. Ay, ayun. Ayun, hanapin mo dyan kutsilyo. Eto, to. Anak ko, ingatan mo ah. Yan. So, ayan yung regalo ko kay Martin. Dahil mahilig siyang maglagay ng ice dun sa bottled water niya. Yan yung canister. Touchscreen yan pa. Ano bubuksan namin ni Kyra? Ito ang regalo namin kay Kyra.
<laughs> Calamari.
Yay! Calamari! <laughs>
Ba't potasyo nga lalagyan niya?
Ha?
Potasyo lalagyan nun.
Ito?
Oo.
Ay, ewan ko.
Ito ba?
Grabe yung mantika ko, Martin.
Papatulungan, tulong mo nga magbukas ng ano. Hindi marunong.
Pwede mo ba i-air fry yung sibuyas na to?
Hindi.
Ano na siya?
Ganito siya, anak. Wala nang straw eh. Naiwan eh. Ganito, oh. Martin. Pag ganun. Dapat away from you. Huwag kang mag-ano ng papunta sa kutsilyo. Ano yun? Ano hinihintay mo?
Pizza.
Hindi naman sa'yo to.
It's away from me.
Oh, away from you but close to my arm. At least not from you. Oh, hawakan mo yan, hawakan mo. Hawakan mo anak, bandang gilid pa. Yan. Taas mo. Eh kasi inaasikaso yung pagkain niya eh. Teka nga. Saan yung regalo ko kay Kyra? Taka doon sa kotse, kunin mo yung regalo ka nandun sa likod ng upuan.
Ah.
Siyempre pag birthday ng isa, may regalo lahat. Ano pa? Wow, ang ganda no?
Paano ba ito?
Stick. Yan yun yung pwedeng, eto oh, pag ganito, isasabit mo sa ano.
Oo.
May sabitan yan sa wall. Parang yung mga Dyson. Mga katim, hindi to Dyson ah. Yan yung kay Martin. Ah, hawakan mo, ako mag-aangat. Total, mahirapan ka. Oh. Kyra, help. Sa box.
Itari blue.
Hindi, ano lang yung cover, ano. Tinernohan yung ano. Ayun sa akin, nasaan?
Ito nga, no? Oh, no!
May regalo din sa akin si Kyrie. Pasko na, exchange gift tayong lahat. Ayan, Martin, happy? Baka mailagay mo to sa kwarto mo. Ayan. O, diba? Ang hindi ko ngayon alam, anak, paano to paganahin. Ang galing mo. Yan. Ito yung ice maker ni Martin. Lahat naman kami gagamit nito, pero kasi specific. Siya talaga ang mahilig sa yelo. Mahilig siyang gumawa ng drinks niya. Mag-shake-shake dun sa bullet. Diba?
I haven't done that.
Hindi ka na saan ba yung bullet? Ngayon nakikita yung bullet niya. Meron siya nun eh. Ito oh. Tanggalin mo yung scotch tape. Yan. Saan to sinasabit? Dito?
Ay, deliver na daw.
Ah, saan?
Baka sa mailbox ko.
Ano ba agad?
Ha? Pag number 3 daw,
Kapag
20 minutes. Pag number 2, 40 minutes. Pag number 1, 1 hour.
Oo. May filter na kaya?
Yun na yung filter nun.
You have no more pizza?
Ah, hindi ko pa nalagay. Ayun.
Maubos
Hindi ko alam paano baklasin.
Tingnan mo na lang tong manual kung paano. Ito oh. So, ito yung mga ka-team. Yung parang ano siya, dupe ng Dyson. Eh kasi para dito sa baba, magagamit ni Papa. Dahil dito siya lagi nag-aano eh, naglilinis kasi ngayon balahibo ni Winnie. Eh maganda rin naman. Maganda din daw yun sa carpet pa. Yan na yun, hindi na tinatanggal.
Oh, ba't may paa?
Oo, kasi gaganon mo eh. Pagbibitawan mo.
Oh, okay.
Kasi abot hanggang dun daw sa mga ano, ilalim.
Siya mag-isa?
Hindi, ikaw. Tapos eto, para dun sa mga taas. Yan, yung mga, katulad nito. Yan, pwede dyan. Sa mga sulok-sulok. Alam nyo, pag tinignan nyo naman, yung mga items din naman sa,
Ito, ano ko bumili ng
maganda rin sa Amazon.
Travel.
Yun.
Yun na yun. Hindi umaamoy.
Hindi ko lang, baka walang filter to. Ang dulo.
Ba?
O yun, tinatanong ko, bakit ang iksi? Hahaba yan eh.
Ako, magluto kayo ngayon. Oo. Ay, kailan ba kayo magbe-bake?
Sumobra naman sa haba.
Tapos na. Okay.
Akala ko yan yung laman nito. Sabi ko, bakit? May barbecue?
What that?
Wow! Ang daming pagkain.
Jim Hortons.
Binik niyo yan?
No.
Psst, si Winnie, oh, nakadikit na yung nose.
Jim Hortons.
Si Winnie, si Winnie.
Nag-party sila kanina.
Yung filter, teka lang.
Ganda? Ayan yung filter, di ba?
Hindi, ito nga, parang baka, ano ba yun?
Ano yung sabay-sabay kayo sa Notre Dame
Reserva?
Ah, oo nga.
nag-party-party? No, yung Martin House. Basta yung katrabaho ko nag-ano eh, bumili ng tatlong white chocolate
Oh, bongga. Ano, happy?
Ah, thank you.
sila teacher.
Ay.
Mo. <laughs> Vacuum ang regalo.
Kinuha ng teacher niya. Kalimutan ko pangalan ng teacher niya.
Ang dami na nating ano, ba?
Doon sa letter W.
Oo. Baka mo nga anak, videohan mo.
Ano ba ito?
Buksan ko rin to.
Anong grade? Grade 12 ata siya.
Ano?
Ano pangalan niya?
Ayun, oh. May sarili siya, oh.
Ang teacher Ball something.
Ayun niya.
May regalo din.
Regalo rin. <laughs>
Tapos Miss K. Lagyan Miss K yung pangalan ng mga teacher. Oo.
Tapon kasi, sinurprise ako ni B, hindi ko alam, may regalo siya dun sa kwarto.
Parang ngayon. Math teacher. Siya yung pumunta kanina.
Eh, lahat ng order ko, late dumating.
Really? Babae? Kinuha niya yung order.
So, ito yung talaga regalo ko sa kanya. Yun kasi yung vacuum na yun, para sa amin naman talaga yun. Pero niloloko lagi si B na regalo ko sa kanya.
May suka na. Sa Kuromi.
Saan ko?
Ano
Madikit kasi.
Gusto yung cheese.
Ito yung manual, eh. Hirap intindihin.
Ayun.
Tingnan mo muna yung itsura.
Yan. Ito yung regalo ko kay Lynn. Ah. Yung totoong regalo.
Hindi ito magagawa.
Oh, ako mo.
Ibentahan nga na.
Wow. Ako magbibideo sa'yo.
Wow.
Tapos pakita, bigla ipakita po yung mukha mo. Tapos kunyari gulat ka.
Dali. 1, 2, 3. Oh, nakasmile.
Picture yun!
Ano to?
Kasi naregalo niya kahapon ng Gucci. Baliktad, ano ba yan?
Ayun no. Collection lang to eh.
Sarap.
Oh.
Ayun.
Polo Sport.
Okay lang.
Pero dito, ayun yung amoy, no?
Ito yung regalo ko sa akin.
Ah, kaya pala.
Ano yun?
Versa.
Ay, taray.
May Versa eh. Ano naman to?
Pabango din. Amoy mo. Yan din.
Ayun pa ba?
Pabango. Siyempre, pag may regalo ko sa kanya, may regalo ko sa akin. Pero hindi, naregalo niya ako ni Bean. Kaya nagulat ako na pareho kami ng regalo sa isa't isa. Pabango. Ito yung sa akin.
Sa Pasko, wala na kami regalo.
Wala na. Ayan. Tanggalin natin to kasi may dikit.
So, yung sa pambabae, meron siyang pabango. Meron siya yung para kapag gusto mong dalhin lang sa bag mo. Meron ka ding isang maliit na roll-on. Meron siyang lotion. Ayan o. Saka body gel. Naalala mo, nakumpis ka sa ano, airport yung ganito ko.
Ay, oo.
Tapos maalala ko, bakit niya kinumpis ka? Eh si Marvin, wala pa. Akin lang yung binilang niya, di ba? Dalawa pala yung maleta.
I'm trying to smell it.
Yan. So, Versace yung isa.
Ang cute ng kulay.
Yan.
Ew.
Tapos ito yung kay Marvin din. Ayan. Tapos ito pa, oh. Yung ice maker.
Ay, oo nga. Ito.
Diba?
Nasa Canada na, pero may ice maker, no?
Kasi si Martin, kahit araw-araw, nagyayelo. Di ba kukuha doon? Pag kukuha tayo ng yelo, wala nang laman. Eh, wala naman kami yung fridge na merong ice maker. Hindi naman kami bumibili nun. So, eto, mura lang to sa Amazon. Kaya sabi, sige na nga, kunin ko na. Hindi kasi nagsisale sa Costco. Meron ito yung Costco eh. Hinihintay kong mag-sale eh. Ayan. O sige na, subukan mo na yung ano mo.
You know, magsusubukan muna ng <laughs> pang-vacuum.
Nasaan ang manual, Martin?
Oh, may pabalik. Oh, shh.
Wala.
Up, up, up. Babalikan talaga. Oh, Winnie, oh.
Ay, ito.
Winnie. Winnie.
Paano daw lagyan ng drinks?
Winnie.
Ito yung drinks mo pa, oh.
Ay, nga pala. Meron tayong ano, Starbucks.
Bilisan na. Ano yung mga ka-team? Buy one, get one, 50%. Kaya bumili ako.
Uy!
Maaga yung Christmas.
Nagkabigayan na para sa Pasko.
Matutulog na.
Mapahinga na lang.
<laughs> Tulog na kami.
<laughs> Yan. Okay, tayo. Okay.
Mamaya naman ulit.
Mamaya naman uli.
Nasaan yung kutsilyo? Kala ko.
The next day.
You know, mga katim, oh. Kasama natin si Sachi. Hi, Sachi! Say hi to the vlog. Yan. Kasama natin si Sachi kasi si Shakira, doon siya matutulog, mag-sleep over ngayon kila, ano, kila Denden dito sa Northeast area. Eh, yung Tita Mika nila, dinaanan na natin dito sa ano, sa McKnight area. Para sabay ko na sila doon sa ano, pupunta kila Denden. Yan. Nanginginig oh. Nanginginig ka? <laughs> Nanginginig siya. Ano? Sachi. Hmm? Sachi. Sachi. <laughs> Nanginginig ganyan, naninibago eh. O ano. Bihira kasi ito ano, yung isama sa sasakyan. Kasi ano siya eh, yung minsan na sinama namin siya nahilo. Nahilo, nagsuka, tapos nagpoops. <laughs> Para siyang bata na hindi sanay sa biyahe. Yan. Tina si ano si Shakira, pinuntahan niya tita niya eh, para sabay-sabay na sila, sabay-sabay ko na silang ano, hatid sa bahay. Yan.
A few moments later.
Sachi sa ano, sa bahay nila Denden. Ayan oh, meron siyang pipad, meron siyang food, meron siyang drinks. No, Sachi? Sachi? Ano ba, masaya na siya kasi. Ano? Uy, uy. Si Shakira kasi. Ayan, tuwang-tuwa oh. Tuwang-tuwa ang Sachi oh. Si Shakira, ano, binaba namin doon sa ano, bus station. At pupunta pala siya ng ano, may ka-meet up siya sa mga friend niya. Sa downtown yun, di ba? Ano, may ano? Downtown, no? Sa downtown.
Downtown. Dinner sila, dinner.
Magkikita-kita sila sa downtown. Sa train station na siya kasi nagmamadali 4:30. Kaya ganun. Yan oh. Ano, Sachi, hintayin mo na si ano ha? Hintayin mo na si ate ha? Yan. Tapos may ano oras na ba? Ano oras na ba?
5.
5. 5 o'clock, ang dilim na. Yan, nagkayos pa ako ng pinto. <laughs> Yan,
Sana binidyo mo yun. <laughs>
tapos bumili tayo, ano rito, meron tayo rito ano. Ito galing to sa, ano, sa Opa to eh. Calamari. Yan, kakain tayo ng calamari. Ayun. Ayan, oh.
Kay Martin yung isa dyan.
Calamari. Kinain na ni Shakira eh. Nagutom. Tapos meron tayo rito ano, yun nga yung bumili tayo ng shawarma. Tapos stay binilan ko siya ng ano, ng isang, yung naka-plater. Para mamaya gutom na gutom yun eh. 8 oras sa Costco, gutom. Isa ito yung pag 8 oras, gutom na gutom yun. Kaya sakto lang yun.
Ah, 8 hours siya ngayon?
Oh, binilan sa Costco kasi na, pag 8 hours ka ron ako. Parang dalawang araw ka ron.
Correct.
Dalawang araw na pinasok mo.
Tama.
<laughs> Sa dami ng tao.
<clears throat> Kahit anong trabaho dito, basta 8 hours, 2 hours, ay 2 araw na yun.
Oo. Dalawang araw mo yan dun. Pero ganun talaga. That's life.
Nakakapagod.
<laughs> Pero sa wakas na trabaho rito, sa Pilipinas, mahirap mga mag-apply dun.
Yeah.
Dito, kahit tatlo o apat ang trabaho mo, basta kaya ng katawan mo.
Tsaka walang discrimination, kuya.
Oo, wala, wala.
Matanda, bata, babae, lalaki, bakla, tomboy, wala.
Walang problema rito. Kaya masaya, masaya.
As long as kaya mag-work.
Ano? Pagod na pagod din, oh. 8 oras ka rin, no?
6.
Ah, yun. 6 hours.
6 hours lang.
6, partida, 6 hours pa lang yan, ah.
Pero pagod. Hanggang umuwi, madaming tao.
Oh, yun na. Pero mas masarap yung maraming tao kaysa sa wala.
O kaysa sa walang ginagawa.
Kasi mas mahirap yung nakatunganga ka lang, hindi mo alam gagawin mo. Anong oras na ba? Tingin-tingin sa oras, tas lahat na nagawa mo, yung oras hindi pa rin gumagana.
Maghihintay ka na lang.
<laughs> Maanda. Pero pag yung maraming tao, maraming customer, magugulat ka na, pa-out ka na pala, nagtatrabaho ka pa. Yan. Okay, kain muna tayo. You know, mga katim, at maraming salamat sa at nandiyan pa rin po kayo sa panonood natin mga vlogs. Maraming salamat sa mga nag-comment. Maraming maraming po salamat sa mga silent viewers, sa mga dati ng subscriber, sa bagong subscriber, sa mga dating subscriber natin nasa Pilipinas na nandito na. Yan, kamusta po kayo? Maraming salamat. Sa mga nagko-comment, maraming salamat. At Merry Christmas, Happy New Year po sa inyo.
Medyo pause po tayo kasi kagagaling lang natin sa ano, kaninang kagabi kahapon ng freezer tayo 10 hours. Tapos yun nga, natulog tayo tapos yun, kagigising lang natin. Yan, at maraming maraming salamat at ito, at paano nakakaraos tayo dun sa freezer. <laughs> Yan. At maraming maraming salamat sa mga subscriber, sa mga nanonood lagi. Maraming salamat. Meron po tayong ano rito, may nakita na naman doon kay ano, kay Este sa Costco. Nung isang araw si taga ano sila, taga Cebu. Na nasa Cebu sila sa Pilipinas, nanonood na sila sa atin. Ngayon nandito na sila sa Canada. Si Flor and Danny Monta. Yan. Shoutout sa inyo dyan, ha. Flor and Danny Monta family. Yan, shoutout at maraming salamat sa pagsubaybay sa mga vlogs po namin at good luck po sa inyo dito sa Canada at welcome po sa Canada. Yan, nakita na sila ni Este at maraming maraming salamat. Yan, sige po at bukas naman po ulit. At sana gumaling na itong ano, lalamunan ko, namaos ako eh. Yan, maraming maraming salamat. See you on the next vlog na lang po. Bye-bye.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.